Naranasan mo na bang umupo mag-isa at tanungin ang sarili mo kung bakit ang isang bagay na kasing natural ng pag-ibig ay parang maze ngayon? Dapat madali lang, di ba? Dalawang taong magkikita, magkakakonek at sabay na lalago. Pero hito tayo, napapalibutan ng tao pero gutom pa rin sa totoong pagmamahal. Siguro, hindi naman bihira ang pag-ibig. Baka tayo lang ang naging mas mahirap abutin, di ba? Sa videong ito, sasagutin natin ang tanong kung bakit mahirap makahanap ng pag-ibig. Una, hinahabol natin ang fantasy, hindi ang tao. Maraming tao ang naglalakad na may dala-dalang imahe ng perpektong partner. Isang pangarap na sobrang kinis, wala nang espasyo para sa totoong tao na may totoong pagkukulang. Parang sinusubukang mahalin ang multo. May makikilala kang mabuti, pero hindi sapat para sa fantasy, kaya agad nang tinatanggal. At magtataka ka kung bakit walang koneksyon na tumatama. Pangalawa, lahat tayo ay may sugat. Lahat ay may bitbit na peklat, dating heartbreaks, pagtataksil, muntik na pero hindi natuloy. Ang mga iyon ang nagtuturo sa puso na umatras. Kaya kahit may dumarating na taong tapat, may bumubulong na takot. Mag-ingat ka, yung takot na nagiging pader na kunwari ay proteksyon. Nararamdaman mo yung pagkirot sa dibdib, di ba? Mahirap tumubo ang pag-ibig kapag parehong takot ang dalawang pusong dapat sana ay nagbubukas. Pangatlo, sobrang daming choices, kaya numinipis ang koneksyon. Nakakatawa, mas maraming access sa tao pero mas mahirap ang pag-ibig. Sa sobrang dami ng pagpipilian, nagiging hindi makontento ang mga tao. Isang maliit na tampuhan lang, iniisip agad, pwede naman ako maghanap ng iba. Ang totoong pag-ibig, kailangan ng pasensya. Pero parang luma na raw ang pasensya. Kapag lahat napapalitan, wala nang pinaglalaban.
Pang-apat, nalilito ang tao sa atensyon at affection. Isang like, isang reply, isang mabilis na chat. Marami ang iniisip na interes na agad. Hindi ganun. Ang totoong affection, may effort, hindi puro mabilisan. Pero nakakalabo, di ba? May taong laging nagte-text sa'yo at bigla mong iniisip na may malalim na koneksyon. Pero karamihan ng koneksyon humihina agad kasi hindi naman talaga siniseryoso sa simula. Panglima, maraming gusto ng pag-ibig pero ayaw ng trabaho. Hindi mahirap ang pag-ibig, pero ang pag-aalaga nito kailangan ng consistency. Hindi lahat handa doon. Gusto nila ang kilig, ang sweet talks, ang thrill, pero iniiwasan ang communication, pasensya at pag-unawa. Gusto nila ng fireworks, pero ayaw nila ng apoy. At hindi tumutubo ang pag-ibig sa ganong klaseng lupa. Alam mo yan. Konklusyon. Mahirap makahanap ng pag-ibig ngayon dahil takot ang mga tao, distracted, mapili sa maling dahilan, at kadalasan ay hinahabol ang maling bagay. Pero ito ang twist, hindi nawawala ang pag-ibig. Nahihirapan lang tayong salubungin ito sa gitna. Kung may isang punto na tumama sa'yo, ilagay mo sa baba. May matututo dyan mula sa clarity mo. At ito ang tanong na iiwan ko. Sa tingin mo ba, bihira na talaga ang pag-ibig o masyado na lang komplikado ang mga tao kaya hindi na natin ito nakikilala kapag malapit na?
Di bibitaw kahit mahirap tayo.
Mga ka-journey, mga palangga, to God be all the glory. Bye!
Ang sandigan, puso'y mapayapa, tiwala ang baon.